Maluwalhating araw sa inyo lahat mga kaibigan. Ito ang ating baon sa tanghalian. Inasal na repolyo, isasawsaw sa bagoong. Ito pala ang inyong lingkod, O F W sa Pinas, si Mark, ang overwork Filipino worker dito sa Pinas. Pasimple-simple lang ako sa trabaho at ordinaryong manggagawa lang ako, kaya ang sahod ko ay four hundred fifty-six lang kada araw. Kaya ito, inuugali kong magtipid mga kaibigan. Bago ang lahat, pakilala ko sa inyo ang J C Organic Barley. Ibinuboost nito ang immune system, kaya kung may karamdaman kayo, ito ang bagay sa inyo mga kaibigan para manumbalik ang inyong lakas. Nasa comment section ang link. Tara, samahan nyo na ako kumain mga kaibigan, no? Ah, masarap to. Ah. Ay, yun. Lutong-luto mga kaibigan. Tinanggal ko lang yung part na sunog na sunog talaga. Mm. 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 Nanunot ang lasa mga kaibigan. Nagbi-blending yung lasa ng repolyo at ng bagoong. Oh, di ba ang repolyo na manamis-namis? Saka healthy-healthy ito mga kaibigan. Crunchy siya kasi crunchy tapos amoy na amoy yung uh, pagkainasal niya. Parang mang inasal mga kaibigan, no? Di ba masarap sa repolyo medyo crunchy? Kahit mga panlagay sa sa sinabawan na karne o kaya sa mga sa isda, maganda to talaga ay medyo crunchy lang mga kaibigan. Ito. Up, uyan, saktong-saktong pagkakasawsaw lang sa bagoong. At yung bagoong ay makapinoy naman mga kaibigan. Basta mga Pinoy mahilig yan sa bagoong. Mm. Mm. Grabe. Mm. Mm. Ito yung part na may tutong. Uso kasi ngayon yung mga kinilaw. Tayo naman, sa atin naman, yung mga tinutong. Gaya nito. Mm. The best. twenty-five pesos lang yung bili ko nung uh, repolyo, kaya tipid tayo ngayon. At araw-araw naman tipid. Pero nung araw namin mga kaibigan, natandaan ko yung repolyo, twenty-five pesos mo nun, marami na mabibili mo niyan, mga ilang piraso na, malalaki na, no? Baka lampas na siya mga isang kilo mabibili mo. Ngayon kasi ang mamahal na ng gulay mga kaibigan, no?
Ah. Ah. Saktong pagkakasawsaw lang. Mm. Mm. Grabe mga kaibigan. Juicy. Perfect talaga ang lasa mga kaibigan. Promise no. I-try nyo to para malaman nyo din kung gaano kasarap. Siyempre kapag inasal, nangangamoy talaga yung inasal niya. Kagaya din sa isda o kaya sa mga karne. Ganun din sa gulay pag inaasal mo siya mga kaibigan. Karamihan kasi sa Pilipinas, alam lang yung talong, yan madalas lang inaasal, no. Sa akin, matututunan nyo na iba't ibang pagkain pwedeng asalin mga kaibigan. No? Itinuturo ko sa inyo para aware din kayo na marami pang gulay na masarap inasal, ano. Pwede nyo tawagin inasal, pwede rin tawagin na lechon. Pero para sa akin to, mas maganda tawagin to inasal mga kaibigan. Hmm. <laughs> Maliit na lang yung tira. Ubusin natin yan. Solve tayo mga kaibigan sa ating tanghalian. At shout out sa lahat ng mga taga Nabua Camarines Sur at Bula Camarines Sur. Dito kami ngayon nagruta bilang isang ahente. At sa muli mga kaibigan, ito ang inyong lingkod, O F W sa Pinas, si Mark, at lagi akong nagpapaalala, lagi lang tayo magtitipid dito sa Pinas para hindi tayo nababaon sa utang. At ang inyong lingkod ay isang Uragon, basta Uragon, malupiton. Hanggang sa muli, that's all. Mabuhay! Mm.